Morning guys, for today's video guys, meron nga pala tayong nakikitang wallet ngayon guys. Ayan guys, so maraming laman no. Ayan po yung kanyang wallet oh. Lacoste. Kulay purple mga guys. Kung sino man pong nakikilala sa kanya guys, paki-contact na lang po. Si Benedict Luisaga po. Ayan guys, biyaheng ano guys, Magapua Bayan guys, tricycle. Yung kanyang I D guys oh. Napulot ko po sa may ano, Bantauyan. Papunta po ako ng Boac guys, eh, nakita natin yung wallet sa gitna ng kalsada. Kaya pinulot natin. Kawawa naman yung may-ari nito guys. Paki-contact na lang guys, para maibalik natin sa may-ari kung sino pong nakakilala sa kanya mga guys. Okay guys, hanggang dito na lang guys. Paki-contact na lang po. Thank you guys.